So sa mga mopalit og isda, nasa akong likuran.
Labas! Yellowfin! O Bolinao. Labas!
Labas, yellowfin, og bulinaw.
Yellowfin! O Bolinao. Labas!
Matod pa sa nag
Yellowfin! O Bolinao.
naglibod sa isda. <laughs>
Labas!
Ah. So nakalimot og picture ngadto guys sa kuan, National High School. Nakalimot ko. Sunod na lang. <laughs> La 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 daran. Napoy mga mitubod sa ano, na nag-agas. Naa tubig sa ilawom guys, no. Na dara oh. Hala, pwede siyang kuanan. Butangan og tubo para pangkuan tubig ba. Naa siya sa banga guys, na. Ewan ko kung makitaan ba na. Na kini. Kana siya. Hindi ma-zoom. <laughs> Susunod na lang ta magpicture ngadto sa Maganhan National High School. Puhon. Puhon, puhon. La la la. Na na. Ya, sakto sad guys kana siya. Na makuha na pa siya building, no. Matukuran na siya building. Kay karon kay igo pa man sila nagbuldos. So karon sunod puhon na na siya building. Kay dako na kay pahak oh, gikan sa babaw. Kutob sa ubos. So mao na na siya. Kalsada paingon sa amo relocation site.
Di ba? So diri ko sa una guys itong dula-dula mga bata sa bag-o pa nila semento. Karon kay na may kuan ngadto basketball court sa relocation site. O didto na pud sila. Tuwa sila ngadto nagbundok. Doon na kayong National High School o kanang bundok mo. Na. Relocation na. Na di semento relocation. Ano ra siya kaduol. So swerte na kayo mga bata ron kay ah, high school baktason ra. Nyag maniudto mo uli lang baktas kadali. Ana sila kahayahay karon no. Siya ro di makagraduate og high school. <laughs>